Dali. Buksan na, dali, bukas. Bukas. Dali, buksan mo na.
Ano ka ba? Ano kung sexy? Ay, wala akong na.
Dali, dali, bilis. Sabi, madilim. Yan, dali.
Pagdikit-dikit na natin yung mga saldo eh.
Dali. Ay, ang galing. Ito, be, dito tayo, be. Dito tayo, dali, dito tayo para maliwanag. Yan. Dali, dali, buksan na. Ay, ang galing ah. Ay, ang galing. Ay, ang galing. Tingnan nga, dali. Harap mo dito, harap. Ay, ang gandang laruan. Baril-barila. Tingnan ka ba? Wow! Ang ganda. Tuwan-tuwa ka na niyan? Ha? Ha? Tuwan-tuwa ka na? Ah, tingin ka muna dito. Dali, tingin ka muna dito. Thank you. Sabi mo, thank you. Ang galing. <laughs>